Mayor, magandang umaga. Uh, Sa magandang balita ito, no, sa bayan ng Real, sa Peace Covenant, bilang alkalde, at uh, syempre mag-i-exit na kayo.
Good morning. Yes.
Uh, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan na inaasahan sa Peace Covenant na ito.
Um, regarding Peace Covenant, alam niyo po mga kababayan, ang electoral process po ng ating bansa ay designed to have a secure, accurate, free and fair uh, election. So ito pong araw na ito ay simbolo ng pagsasama-sama ng ating mga kandidato, mga nagmimithi na maglingkod sa ating bayan. At ito po ay commitment para po lahat kami ay makapagpahayag ng aming mga plataforma sa bayan at uh, napakahalaga po na maging mapayapa ang ating bayan. So, this is a commitment. Uh, kasama po natin ngayon ang iba't ibang ahensya, COMELEC, uh, D I L G, P N P, Bureau of Fire, uh, Military. Andito rin po ang ating mga head po ng mga religious sector para po uh, manguna sa commitment na ito. Dahil napakahalaga po ng probisyon ng ating Panginoon.
Mm. So panawagan po ninyo, uh, Mayor, sa ating mga kababayan na higit sa inaasahan. Then malapit na nga ang kampanyahan. Uh,
Uh, mga kababayan, uh, in, uh, in four months time, uh, this administration, more than four months time, ang administrasyon po it, pong ito ay magko-conclude o matatapos. Uh, kailangan po nating isaisip na ito po ay proseso na kailangan nating pagdaanan. This under our Constitution, sabi nga po sa Constitution natin, sovereignty resides in the people. Kaya po yung suffrage o yung karapatang bumoto ay talaga pong parating uh, iniaangat ng ating saligang batas. So magamit nawa natin ito para sa future ng ating bayan. Yung choice natin kung sino ang mga susunod na mayor, vice mayor, konsehal ng bayan ay uugit sa kinabukasan ng ating bayan. So sana po tumingin tayo doon sa plataforma ng ating mga kandidato at higit sa lahat, tayo mismo ang manguna para maging mapayapa ito. Pagtulong-tulungan po natin. Dako pa roon, um, dalawang, dalawa lang naman ang pupuntahan. Maaaring ang isang kandidato ay manalo. Ako rin po, pwede rin akong matalo. Pero dalangin natin na sa dulo ng lahat ng ito, lahat ay para sa bayan. Lahat ay magkakasundo-sundo para sa bayan. Ipanalangin natin ang bayan ng Real.
Thank you, Mayor.
Thank you.